Lima ka barangay sa Canlaon City sa Negros Oriental ang apektado sa ashfall nunot sa pagbuto sa Canlaon Volcano. Anang detalye.
Mag alas 7 kagabi dihang nahitabo ang pag-ulbo sa Bulkang Kanlaon nga milanat og 6 ka minutos base sa monitoring sa PHIVOLCS. Gikan sa alert level 1, giisa na sa PHIVOLCS ang alert level ngadto sa 2. Base sa monitoring sa Canlaon City LGU, miabot na sa lima ka mga barangay ang apektado sa ashfall. Kini ang Barangay Pula, Masulog, Linuthangan, Malaiba ug Lumapaw.
Okay, so any other concern?
Gipahigayon ang emergency meeting sa LDRRMO Council nga gipangunahan ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas. Present usab sa tigom si Negros Oriental Governor Chaco Sagarbarria nga mipahibaw sa tabang nga ihatag sa lalawigan. Matod sa Canlaon City LGU, sa ilang monitoring dunay 80 ka mga pamilya o 397 ka mga individual ang apektado gikan sa lima ka mga barangay. Apan anaa lang sa 155 ka mga individual ang temporaryong miistar sa nagkadaiyang evacuation centers. Kagabii, daling gipahigayon ang pagbalhin sa mga apektadong residente paingon sa luwas nga lugar.
Our first objective, no, is to ensure the safety of all responders and the general public. So when we say, no, safety of individuals, no, it is also very much needed that our first responder, no, LDRRM personnel are all equipped with proper equipment.
Gawas sa mga food packs, giandam na sab sa lokal nga kagamhanan ang ipang-apod-apod nga face mask, labi na katong anaa nahimutang sa danger zone.
With full force sa tanan namong pag-support and whatever we can support Canlaon City sa ilahang state of calamity or emergency na nahitabo karon.
Atol sa emergency meeting, gipahibaw usab sa Canlaon City Council ang plano nga ipaubos ang syudad sa state of emergency nunot sa epekto karon sa pag-alboroto sa bulkan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.